Magandang araw mga kagulay. Ito na naman si Totskey Gulayan Vlog, naghatid ng kunting kaalaman sa inyo. Sana panoorin nyo. Ito ang ginagawa ko sa aking taniman ng ampalaya. Dahil naglalagay tayo ng plastic mulch or silupin at binutasan natin yan para uh, lalagyan or taniman ng ampalaya. Kailangan mga kagulay madurog talaga ang lupa sa taniman ng ampalaya para madaling lumago ang ating punla na ampalaya. Kaya ito ang nakita ninyo, binubungkal-bungkal ko ang, ang lupa na may butas para madurog. Yan, kailangan durugin talaga yan. Ang tinambak na lupa ay may mga buhol-buhol, kaya durugin talaga. At ito na ang ating ginagawa. Nakita nyo ba yan mga kagulay? Yan ay organic fertilizer na nilagay ko. Uh, ihalo yan sa lupa para uh, magiging buhaghag ang lupa ninyo. Kung bibili kayo niyan, mabibili nyo yan kasi sa Sagric Products yan. At ito ang kanyang hitsura mga kagulay. Ito ay Dupos twenty-two. twenty-two ang kanyang potassium. At yan ay para pangpalago ng ating ampalaya, pangpatalbos. At hindi lang yan, mga marami pang benepisyo ang makukuha ninyo dyan. Pag, pag makabili kayo niyan, basahin nyo na lang ang mga benepisyo dyan. At ito na ang kanyang hitsura. Hindi ako nagpo-promote nito. Ito lang talaga ang ginagamit namin. Tandaan nyo ang hitsura niyan. O, tingnan nyo. Yan ang kanyang hitsura mga kagulay. twenty kilos ang bawat sak niyan. Yan ang kanyang hitsura at ilagay natin sa butas ng ating uh, taniman ng ampalaya. At dinurog natin kasama sila para ma-mix or mahalo ang dupos at saka yung one. Ito na mga kagulay, ito ang taniman natin. Bakit ito ay may isang hindi nilagyan ng dupos? Dahil hindi iyan taniman. Yan lang taniman natin at iyan ang lalagyan natin ng abono kung mag-aabono tayo para hindi masunog ang ating puno ng ating ampalaya. Yan, yan. May isang butas na agwat para lagyan ng uh, abono. Kung mag-drenching method tayo or mag uh, baon tayo ng abono sa lupa. Diyan natin sa gitna ilagay ang abono. Yan lang muna mga kagulay, at kung nagustuhan nyo ang aking video, i-like naman, subscribe, at pakipollow naman sa aking Facebook page. Salamat mga kagulay!